Tay. Kami po ay nagmula sa The Fraternal Order of Eagles. So, sila po ay galing sa Philippine Eagles, right? At ang sa Philippine Eagles Incorporated. Pero isang agila lang po kami. Tama? So, kami po, ang club po namin ay galing sa Grand Villamor Eagles Club, Eastern Rizal, no? Region 4. So pag sinabi niyong Region 4, isang A yan at isang B. Kaya hindi lang po kami ang club namin, hindi lang doon sa lugar, kundi umiikot po kami sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas at upang tumulong. Yan po ang mithiin ng Agila, at tumulong sa mga kapatid, no, na nangangailangan. Ngunit ang tulong po namin ito, mga nanay, mga tatay, ay galing po sa Poong Maykapal. Tandaan po natin yun, ha. Galing po ito sa Poong Maykapal. Pinadaan lang po sa amin para ibigay sa inyo. Kaya, unang-una, magpasalamat tayo sa ating Panginoon.
Yeah, amen!
Okay? Papasalamat tayo. At minsan lang ito, itong biyaya na ito. Nagpapasalamat po ako sa, ano ba yung, ano pangalan?
Matatag.
Matatag. Tama ba?
Lian, Batangas, Matatag.
Lian, Batangas, Matatag Eagles Club. Ano po? Lian, Batangas Eagles Club. Ah, okay. Saka isang Matatag. Yung isa, anong pa? Lian, Batangas. Wow! Ibig sabihin, nagmula yan sa isa. Naging dalawa. Ah, parang kami, nagmula sa isa, dumami. No? Ganun lang po yun. Kasi po, nangingitlog ang agila. Right? Tama? <laughs> Oh, hinihiling ko sa mga nanay at tatay, mabuhay ang agila!
Mabuhay!
Mabuhay ang agila! So, pwede na po tayo mag-umpisa. Ay, meron po kasi nag-sponsor sa amin dito. Kung hindi po dahil sa kanya, ito po ay taga Batangas. Siya po si Ate Ben. Ate Ben.
Ate Bel Bipas.
Ito po ay kanyang programa dito sa Lian, Batangas. Siya po ang nagsabi sa amin na punta naman kami sa Batangas.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Manali ko muna mag-host, tapos.
And magandang umaga po sa ating lahat, mga senior citizen. Good morning po. Ako po si Ronald Malinay, kapatid po ako ni Ate Bel. Working at sa munisipyo po ng ating Lian. Tapos, ito po ay Community Service Outreach Program ng Grand Villamor Eagles Club, Overland Region. Collaboration po ito ng dalawang Eagles, Lian Eagles Club at saka po Lian Patatag Eagles Club. Tapos po kasama po sa
Meron pa. May Republic Lady Eagles Club.
Republic Lady Eagles Club.
Yes.
Ang president po nito ay si Chris Cinco. Tapos with the cooperation din po, sana din po ito na ni ang ating po tatakbong bukal, si Sir Leo Malinay.
Ate, non-politics tayo ha. Non-politics po tayo.
Bago po natin simulan, isa po muna tayong panalangin. Buhat po sa aming kapatid na si Miss Ami Lagrisola Malinay. Yami, where are you? Lahat po tayo ay magsitayo po muna.
Yung hindi po kayang tumayo, upo na lang po kapag hindi po kayang tumayo. Okay po. <laughs>
Hello.
Hello. Tayo po ay magsitayo, Nel. Mangyari lang po na tumayo. Tayo po ay magbibigay ng konting presensya sa Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, ng Espiritu Santo. Amen. Papuri at pasasalamat ang inihahandog namin, Panginoon. Humihingi po kami ng kapatawaran sa aming pagkukulang at sa kapwa namin. Lalong higit sa iyo, Panginoon. Ama, sa oras na ito ay iniaalay namin sa iyo ang pagtitipong ito.
Gabayan mo po sa amin ang aming pagsasama-sama at tanglawan mo ng liwanag ng iyong banal na Espiritu ang aming mga isip upang makita namin ang naaayon sa iyong kalooban. Basbasan mo ang aming gagawin at patnubayan sa bawat paghakbang. Itinataas ko po sa inyong Panginoon ang mga taong namumuno nito, ang mga nag-asikaso, nagbigay ng oras or panahon upang maganap ang pagkakataong ito. Itinataas ko rin po sa iyo, Panginoon, ang lahat ng mga taong naririto at ang lahat ng mga Eagles at ang lahat po ng mga kapwa Eagles ng aking kapatid na dumayo pa po rito, Ama, kasama ang aking kapatid, na nawa, Ama, iloobin mo at bigyan mo pa po sila ng malakas na katawan at ng mahabang buhay at maraming blessings. Tinataas ko rin po ang kapatid kong ito na si Maribel Malinay. Ama, siya po ang ginawa niyo pong daluyan ng iyong pagpapala. Nawa, Ama, ay mas marami pa po silang matulungang tao, lalo na po yung mga seniors na lahat na naririto. Manalangin tayo sa Panginoon. Sa ngalan ng Espiritu Santo.